Ito yung pinaka saddest point ng isang O F W na kung may mangyayari sa Pilipinas, ang hirap talaga na umuwi. Anyway guys, may booking na ako for vacation ngayong October, pero pag i-rebook ko siya, five hundred dollars yung kapalit. At saka, ah, medyo wala akong ganun na ipon ngayon, kaya ang hirap talaga na umuwi. I know Papa can understand me. Ah, pa gusto ko lang, ah, gawin ito kasi wala naman akong chance na umuwi eh. Sana mapatawad mo ako sa lahat ng mga kasalanan ko sa'yo. Alam kong hindi tayo magkakasundo kasi iba yung gusto kong mangyari sa buhay ko. Iba yung gusto mong mangyari din naman sa buhay ko. Kaya gusto ko kasi na hindi ako hahadlangan sa mga gustong gawin ko, sa mga pangarap ko, na nakikita mo naman ngayon, nagre-reap tayo sa mga sacrifice na ginawa ko. Na for how many years, ako yung tumatayong, uh, breadwinner ng pamilya natin. Sorry for what I had done. And then, I'm happy kasi wala ka na sa, sa pagsasuffer mo kung ano mang na-experience mo. I'm happy kasi natapos na yung agony ng buhay mo. Sana God will, um, give a, give you a chance na makapiling mo siya. I'll pray for your soul. Good luck sa pagbiyahe, Papa. I will be missing you. Salamat sa tanan.